Mister President, kanina pa ho kayo tingin na tingin sa amin. Hindi kayo, lagi kayo tumitingin sa, sa kanan. Hindi ho kayo tumitingin sa kaliwa. Uh, nagpapansinan na ba ho kayo ni Senator De Lima?
Wala, mm, wala maganda dyan, dito lang.
Anyway, to be serious, uh, on a serious note, uh, Mister
Mister Chair. Yes, Mister Chair, uh, and I, I beg
I think uh, Senator
Mister Chair.
the S P Pro Tempore to lead us in setting the tone that this is not a laughing matter.
Jinggoy, uh, Senator Risa.
Yes, uh,
I'm not, I, I, I was not joking.
Salamat, Mister Chair.
I was just, uh, para ma-lighten lang yun.
Nandito, well, or citizens of this country. Anong pinaka-safe na city for the longest time hanggang ngayon? Tanungin ko kayo.
Nung panahon po ng tatay ko, San Juan po.
Ah. Kasi sir, binaback-upan ako ng tatay mo. O, totoo, hindi mo na, huwag na lang tayo mag-ano, ilabas na lang natin. Ang sabi ng tatay mo sa akin, sir, you do what you have to do to make your city safe. Kasi ang Davao na babalitaan na maganda. Kaya ang Davao nag-flourish.
No, sir. Yung pangalan nung sabi nyo, pat pitong tao na nasa death squad nyo.
Mukhang patay naman sila lahat, ma'am.
It's okay, sir. Ano pong mga pangalan nila?
You know, when I was mayor, I was about forty, forty-three. I am now seventy-three. For the life of me, I cannot remember the name.
And ano po yung structure nung pitong yon?
In
Merong bang team leader, may dalawang tenyente, then may apat pa na tao? Ano po yung structure ng organization na iyon?
I said I am seventy-three years old. Hindi ko nga alam kung bakit nandito ako kaharap mo.
Sir, I'm sure alam niyo kung bakit kayo nandito. In fact, kayo po yung nagsalita ng pinakamarami sa resource.
Ma'am, alam mo sa totoo lang, mahabang istorya to.
It's okay, sir. Maikli lang sana pong sagot.
Pero ang problema, ma'am, patay na yung tao.
Si Colonel Macasaet ay patay na.
Ayaw kong mag- marami,
May...
policeman, police officer in the police department. Pero patay na yung tao.
Okay, sir. May rewards po ba sila?
Huwag mo akong tanungin kung anong history yung tao na yan, patay na.
Okay. May rewards po ba sila, yung mga miyembro ng death squad nyo?
Sino? Ako? Magbigay?
Yung pitong miyembro, kung sino man ang nagbigay, may rewards ba sila kapag pumapatay sila?
W- walang reward, ma'am, kung police yan.
Walang rewards.
Lalo ng police.
Hindi ho.
Bakit ako magbigay ng reward sa mga tangina?
Wag, paiba-iba, hindi po, paiba-iba po yung sinasagot nyo eh.
Trabaho nila yan.
Hindi ko tinatanong yung mga pulis.
Oo.
Tinatanong ko po yung mga miyembro ng death squad nyo.
Ah.
Binabayaran ba sila kapag nakakapatay sila?
Wala.
Wala.
Okay. So libre lang yung pagpatay.
May, may, Sen- may I remind the senator, this is just an intervention. Uh, We, we, we have to follow.
Yeah, ay, sorry. I apologize.
Hindi ka dumaan pagka-mayor, pagka-prosecutor.
It on record.
Ako, alam ko, dumaan ako prosecutor, mayor, presidente, alam ko ang trabaho ko.
Ah, yes, salamat kaayo, Mister Chair.
Yan ang totoo dyan. Hindi ka nagdala ng syudad eh. You never had a chance to solve the problem of the community.
Totoo po, Mister Chair.
Thank you, Mister President. Uh, Senator is
Thank you for putting it on record, Mister Chair.
Di tayo magkaintindihan dyan.
Senator Estrada has the floor.
Uh, thank you, Mister Chair. Alam niyo,
At kung pabalikin ako, sir, gagawain ko uli yan. Dublado.
Your Honor.
uh, silence please.
Uh, up.
In the same manner that I would like to express my apologies, especially to Senator Hontiveros, kasi sensitive sa mga ganitong, uh, yung karakter ko ho, gano'n talaga. Baski saan mo ako ilagay, gano'n ka. Even in front of uh, anybody. Ganon talaga ako. Bastos ako. Walang hiya ako kasi sa galing lang ako. Galing ako sa baba.
Ah, salamat kaayo, Mister Chair.
Class D ako.
Ah, hindi ako sensitive. Ayaw ko lang talaga ng bastos. Ayaw ko ng walang hiya, lalo na pag pinag-uusapan natin ng seryosong bagay ng war on drugs saka extrajudicial killings.
Kaya ma'am, ako, kaya ako, ako bastos, ma'am, wala ang hiya talaga ako.
Salamat kaayo, Mister Chair.
Yan ang totoo. Siguro, hindi ako dadating itong pagka-presidente kung hindi ako bastos at hindi ako, hindi ako walang hiya.
Thank you, Mister President. Thank you.
I am now, hindi sa lahat, ma'am, baka sabihin mo, mag magwalang hiya ako sa inyo, hindi yan. Uh, may kunting edukasyon rin ako, uh, decency. Yang, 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 yang demeanor ko, yung pinapakita ko sa inyo, yung galit ko, yung rage ko, sa kriminal yan. Yung panahon ko, hindi siguro ninyo nagustuhan, in, I mean, not you, uh, yung the entire country, I am addressing the entire country. Baka hindi ninyo nagustuhan. But yun ang style ko. Sinabi ko nga, I tried to do the best that I could. Eh kung nagkulang ako, pasensya. Pero ang solusyon during my time was a call of duty of the president. Ako yun. Kasi ako yung presidente sa panahon ko. At hindi po ako nagkulang, Mister Senator.
Nag-warning ako lahat narinig ng Pilipinas. Huminto kayo sa droga, bitawan ninyo, drop it. Kasi magkakaproblema talaga tayo. Yun na, nagkakaroon tayo ng problema. May patayan. But it was not a state-sponsored killing. There was never an official order to the police and the military and to the agents of government to kill. Malaman na yung pagiging mayor ko, pagiging ano ko, talagang presidente, dinibdib ko yan. Wala akong agenda. Wala akong dinagdag na baski isang poste sa bahay ko. Wala akong bagong kotse. Hindi ako nakatikim ng Mercedes-Benz. Dinibdib ko talaga ang trabaho ko para sa bayan ko.
Ma'am, as,
Mister Chair, I believe we've given the proper leeway and respect to the former president.
yeah.
Hindi po ito midnight COVID briefing, and I hope we can stay on track. Hindi po natin pinag-uusapan kung mali ang droga. Pinag-uusapan po natin kung yung polisiya, naging polisiya nyo tungkol doon.
Mister Chair, if I may.
Sige, it's
Salamat kaayo, Mister
May I just, may I just be, be, be clear on this?
Chairman.
Yung, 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 yung ano yung lumalabas sa karakter ko, yung policy ko, yun na yun yung sa, yun na yung experience ko, kaya lumalabas sa, yung sa utak ko, pati bunganga ko. Yun na yun yung galit ko. Galit talaga ako sa droga, sasabihin ko sa inyo. Mainit ako.
Thank you.
May inutos ba ako sa inyo ng talian mo ang tao, patayin mo?
Thank you, Mister President.
Ngayon, sabihin mo sa kanila ngayon. Nan- Nandito na tayo kasi yun ang ano sa akin eh, extrajudicial killing. May inutos ba ako sa inyo ni minsan na patayin yung kriminal na, na nakatali dyan o nakahiga? Tell the people now bago tayo mamatay.
Thank you, Mister President. Uh, I think, uh, Mister Chairman, uh, medyo mahaba na yung time ng ating uh, gusto na siyang siguro magpahinga.
Yes, yes, alam ko. Alam ko.
Uh, if you can ex-
Thank you. If you, if the premise, if the President can still stay a, a, a little longer, o- okay lang, sir? For a couple more minutes?
I am at, uh, I am at your disposal, sir.
Or pagod na? Sige po. Okay, sige.
Ako, ako kung magsabi ninyo hanggang bukas tayo dito, wala akong magawa.
Okay lang. Actually, actually dapat Senator Bato, nag-apologize tayo kay President for uh, starting our hearing in the morning. Doon niya, doon siya nahirapan actually siguro.
Kung lahat man ito, kung totoo, pailan niyo ako ng kaso. May korte. At sinasabi ninyo na bakit ninyo nalaman na matay, na ganun-ganon. So, ibig sabihin may witnesses kayo.
Oh, file the, the case in court or file the cases in court.
That is why, Mister President, I was asking uh, during my line of questioning a while ago addressed to uh, former Senator De Lima, why did she not file cases when she was the head of the Commission on Human Rights? She investigated, allegedly, the D D S, if there is a right term for it. She did not. She did not file any cases. You were present, Mister President, when I think when uh, when uh, Senator De Lima or when she was the chair then of uh, the C H R, you were present during the investigation, eh, if I am not mistaken, Mister President. And and the, the, the president, when I asked him, uh, uh, denied that there was an existence of uh, the Davao uh, Death Squad.
Yes, sir.
My, my question lang, uh, Senator De Lima, why, bakit hindi kayo nag-file ng mga kaso kung talagang naniniwala po kayo na meron ho talagang death squad? Why did you not file cases immediately when you was just still a mayor?
Nasag Yes, Your Honor, nasagot ko na po yon.
Hindi mo nga sinasagot eh.
Dahil yung mga, yung mga pwede talagang mga maging witnesses ay hindi pa willing, takot pa na mag-testify against the, the former mayor.
All right, when you were Secretary of Justice, you had all the power. You were a very, very powerful cabinet member, member under the Aquino administration. Why did you not pursue it?
Because at that time, wala na nga hong nagiging resulta ng mga nagiging investigation din. Because again, may, may, mahirap kunin
You, Madam Chair, Madam Chair, uh, uh, Madam Senator, you were a very, very powerful member of the cabinet during the admin- Aquino administration. You had all the resources. You had the N B I at your disposal. Lahat ng mga uh, government agencies were under your disposal. You had the ear of the president. Bakit hindi mo, bakit hindi kayo nag-file ng, ng kaso laban kay Mayor Duterte?
at that time the relevant, real evidence, testimonial evidence, wala pa po sa aking disposal.
Alam mo itong war of the, ito, ito, itong P D E A, hindi ko hindi, hindi man sabihin inutil. Pero kung yung P D E A, ang asahan mo to fight drugs, patay ang Pilipinas. Take it from me, galing ako sa taas presidency. Galing ako mayor, congressman. Hindi kaya ng P D E A. Hindi nga niya alam sino yung mga diyan sa palibot dito sa Batasan, sino yung dito sa Batasan, sino yung mga drugista diyan sa pulis talaga yan. Pulis. Ang sekreto niyan is mayor, pati pulis at barangay captains. Yun lang yun. Yun ang kailangan mo. Huwag na yan generals.
Pulis, kapitan, pulis, barangay. Yan.